Yan po guys, luto po tayo ng ano, mais. Tawagin sa amin ginarop. Igisa po muna natin yung sangkap. Yan na po. Napakuluan ko na po. Lambot na po yan guys. Yan. Lambot na po guys. Oh. Guys, isasahog ko dyan. Karneng manok. Guys, nag-brown na po yung sangkap. Ilagay na po natin tong karneng manok yan. Sa ano, ginarop na mais. Pagluto na po ito guys, isasalin ko na po dyan. Luto na po yan, may ano na po yan, may lasa na sangkap na. Ito na lang ilalagay ko. Yung sahog. Luto-lutuin muna natin guys. Guys, yan. Lagyan ko na po ng sili to. Hugasan ko na po. Yan. Sarap ito. Lutuin na lang. Lutuin lang po natin yung manok. Sasalin ko na lang po yung ginisa na yan na sahog dito. May sangkap na rin po ito guys. Tinimplahan ko na yan. Okay. Lagyan po natin guys ng ano, kamatis. Yan. Yan. Tama na yan guys.
Paluto ng kamatis, pwede na yan. Ito para sa bagoong alamang po. Yan guys, salin ko na po guys dito. Kasi luto na rin po yan. Oh. Guys, oh. Tapos, tubig na di kawali. Ito ko na sa tubig. Ayan, guys. Ayan po guys, luto na yan guys. Sarap. Kalamansi na lang kulang nito guys. Balis mo na ang sabi. Balis mo na ang sabi. Yan po guys, lagyan na natin ng kalamansi. Yan. Para okay na yan. Na po, luto na po. Pwede na to guys. Hanguin na natin sa apoy. Okay na po.